Hello guys, welcome to my channel, Mr. TV. Ngayon ay bibiyahe tayo kay Lalamove. Samahan niyo ako ngayon at check natin kung magkano kikitain natin at makakailang booking tayo ngayon. Oras natin ngayon is January 21, Martes, 2025. Let's go! Hey guys, dito na tayo ngayon sa first booking natin. Dito lang sa 1 Castillas. Ito lang siguro guys. Okay guys, item pick up. Susi lang pala to. Ito na natin. 1 Castillas. Signal. Ano signal dito? Guys, dito na tayo guys sa second or first drop off natin. Boss, dito po. First drop off natin. Drop off. Ito natin drop off dito. Pero kaya ano po, sa Firefly Street.
Meron na po
Okay guys, items deliver. Complete na natin ito sa bahay nila. Okay. Ito na natin complete. Okay guys, update po kayo pag may nakuha na tayo panibagong booking. Second booking natin. Sure natin. Pangalawang booking. Boss, pick up po.
Right onto Santa Rita Street.
Kay ano, April Sacro on Sacro Onso. Ah, ano ba to? Ito.
Ano yung nakapangalan?
Kay April. Ah, sige. Thank you po. So guys, ito na tayo. Pupunta na natin. So yun guys, items pick up ng second drop off natin. Isang bag. Kasi kaya sa lalabag to. May matatali ko pa ata to. Yun, sukat na sukat. Walang labis, walang kulang. Picturean pala natin. So yun guys.
One way po ba to, ma'am? One way po ba to?
One way?
Oo. Hindi naman.
Pwedeng dalawa.
Ha?
Pwedeng dalawahan.
Ah, pwedeng dalawa. Sige po, salamat.
Thank you.
Sige po. Pesos. Okay, hanap tayo panibago. So yun guys, meron na tayong panibagong booking. Pangatlo, ano lang po, halagang 65 pesos. Pagkain daw, so hindi natin sasabayan to. Malapit lang. Ayun lang natin, pick upin natin. Let's go. Okay guys, nandun sila oh. Bigyan tayo ng 100. Sa halagang 65 pesos. Ito na natin to. Bagong pera binigay naman, no? Dito. Manok ba to? Ano ba to? Dapat nalagay sa wallet yan. Sayang eh. Okay guys, dito na tayo guys. Tawagan lang natin si ma'am. Ma'am Roxanne po.
Dapat ng ano yan? Kasi nung pagdating namin doon,
Ma'am, ako na po tatawid.
pwede ko ano?
Apo, bayad na po. Salamat po. Okay, okay guys. Yung pinin nila. Okay. Next booking guys. Ang oras natin ay 7:43 na ng gabi. Medyo maaga pa. Hanap tayo ibang booking. Ito, Pasig na to. Kasi may bono po. 200 payatas. Okay guys, guys, may pangapat tayong booking. Hindi ko makontak. Punta na lang natin to. Malapit lang naman. Guys, dito na tayo sa fourth drop off, o fourth pick up.
Depende kung anong type ng makina.
Dito natin nilagay. Safety dyan. Okay. Okay guys, dito na tayo sa drop off ng pang-apat na booking natin. So division pala to. Iwan. Okay sir.
Magkano ulit yun?
Ah, 78 po. Sige po.
May team drop off. Pang fourth booking. Okay, next booking tayo. May tip tayong yung 100. Sino? Okay guys, meron na tayong pang limang booking. Papunta ito ng Maynila to Pasong Tamo. Medyo layo-layo na muna tayo. At kaya umuwi na tayo pagkatapos nito. Pick upin lang natin ito. Okay, let's go. Okay, pagas muna tayo. Okay, salamat. Okay guys, ito na tayo sa pang sa feeling motor. Ayan. Naglalaro. Hindi, wala. Oh, power supply pala ito. Dami. Ang quick booking, talagang
Hindi, basta nga pag meron nga, bibentahan nga kita 1,000 isa lang.
sige, sir. Pwede ba yung patong-patong?
Okay lang nga, patong lang.
<laughs> Sige.
Hindi na, kasama nga yung charger, sinama na.
Bayad na ba ito, sir? Bayad na to? Itong item? Hindi pa.
Bayad na, bayad.
Ah, bayad na. Yung sir ito, sir, doon na rin, sir, nasa kanya. Ah, sige.
Kaya tayo si Montanet, bayad na to eh.
Ang dami. Ayun guys, meron na tayong pang-anim na booking, Patandang Sora, 14. Tapos ito Pasong Tamo pa 148. Pick upin muna natin itong isang pang-anim na booking natin. Okay. Okay guys, dito na tayo sa pang-anim na booking natin sa pick up. Tawagan muna natin si pick up. Alam mo po, sir?
Lalamove?
Opo, dito na po ako sa pick up po.
Ah, sige, palabas na po sir, dito na po.
Ah, sir, saan po kayo banda dito, sir? Itong Bulaluan, sir?
Ako, andito lang po sa...
Sir?
Ako sa may tapat ng Riles.
Guys. Okay guys. Item pick up, pang anim na booking. Sige ba, salamat. Ito na muna natin. Okay, update ko kayo guys. So yun guys, hanapin tayo sa ating panglimang booking.
Check in na yan dyan, boss.
Ah, dito sa yun.
Saan ba yan, boss?
May daan ba dito, boss?
Loob.
Call pa yung ano niya din eh. Ito.
Oo, okay pa naman yun.
Hindi pa gaano mag-iinit yun eh.
Ali, magkano yung ano ko yan?
Sa rate nila Lalamove sa 140 eh.
Okay.
Ayun guys, nabigay na natin yung items. Item complete, 140, binigay tayo ng 210 by a Gcash. Okay, next destination, last drop naman tayo. Papuntang Pasong Tamo. Okay. Medyo masikip lang dito sa area nila. Okay guys, update ko kayo guys pagka nandun na tayo sa last drop off natin. Saan po kayo, sir? Ayun. Okay, saan tayo guys sa last drop off natin. Ayun. Karting din. Hindi na, hindi sir. <laughs> Oo. <laughs> Tanong niyo sa akin, wala bang karton yan? <laughs> Pak na lang eh. <laughs> Okay guys, complete na natin to guys. Medyo pahinga na tayo, uwi na tayo nito. Saka mag-negative na rin naman tayo, hindi na rin tayo makakuha, negative 19 na tayo. I-complete natin to. Picture. So ayun guys, naka 495 tayo sa araw na to. Labas na dito yung commission ni Lalamove. Mamaya i-compute natin kung magkano lahat kasama yung fee. At saka pagkano yung bawas sa gasolina natin.